Ano bago na naman mo.
Ito guys, ito mga repair dito sa bukid sa Cambaol, sa Bohol.
Ang laki mo ba na? Siguro. Mang laki mo ba?
Ah.
Sakto mo ba niya?
Itong bag ko, napakalaki nitong ano, kao. Compare nitong ito,
Kao. Laking kao na.
ito nasira na to guys. Kasi dito, ganito to. Tapos naputol. Kaya ang ginawa ng taong ito, i- i-dinirect niya dito. Papasok niya yung ato, ito. So ang masasabi ko lang na hindi pa siya makabili ng yung may-ari, may-ari ng bag na ito, hindi pa siya makabili na ulit kasi na naayos niya oh. Oh, inayos niya. Ginawa niyang katulad nito.
Di na ba maundang di stop?
Katulad nito.
Dugay.
Hmm. Kasi itong bag na ito direct, walang ganito. Ito, meron.
Naog ka?
Sige, direct na rin.
Ah, direct na rin. Yan oh. Ayan.
Tumba ka, matumba.
Ito pala yung may-ari oh.
Na.
<laughs>
So, marunong ba kasi magawa eh.
Oh, ayos na. Tingnan nyo. Parang walang nangyari oh.
Marunong magawa to.
Walang nangyari.
Mag, marunong umayos.
Ayusin na lang tong ato ito. Oh. So itong mga sira, wala na to. Wala nang kwenta to. Madaling maputol pala ito oh. Madaling maputol. <clears throat> Okay.
Kung mayroon kayong mga bag na sira, punta lang kayo dito.
Tapos na. Eh, para makatipid tayo sa panahon ngayon, eh, grabe.
Di araw, gituan mo rin di.
Napakamahal na eh.
Tangan, ano, ano na.
Kaya guys, pag may mga bagay kayo na pwede pang ayusin, ayusin nyo para makatipid kayo. Dahil ang panahon natin ngayon, napakamahal ng bilihin.
Isira sa na kay ayaw.
O to, tulad ng tsinilas ko, oh. Nirepair ko na. Ayan ah, yan oh. Oh, hindi pa ako makabili na ulit. Ang ginawa ko lang dito,
Maga na bata.
ginawa ko ng buslot, tapos ganito yan.
Lara mo ko. Pagka mo bing tagtabutang duwan to.
Oh. Yan. Binutasan ko yan.
Ko babatang igdan ko si
Oh.
Luto.
Cliff.
Parehas na yan. Dalawa yan, oh.
I-clip na.
Yan. Naputol na kasi yan, eh.
Clip na kalamre.
Pangbukid ba? Okay. Thank you.
Ayaw ko siya.
Sana magustuhan nyo. May matutunan kayo ng leksyon.
Ano man, tawag na ka?
<clears throat> Okay. Kasi nga sa mga drama ng mga bata,
Ambil, ambil, ilang ko pa nindo.
kailangan magtipid.